Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Eto naman ang ating isang uh, ibon na Van de Merwe cross sa uh, Alphonse mga kalae. Yan, sa ating uh, may, la, may pasok din siya ng Vandenbroek. At ito nga ay hiniwalay ko na yung kanyang anak mga kalae at nasa flyers loop na nga natin mga kalae. Etong dalawa na to at saka yung puti na yon na anak nila ng Pure Janssen natin ay ililipat ko na rin mamaya doon sa ating flyers loop mamayang gabi. Ay ililipat ko na sila para sa ganoon ay hindi sila mabugbog na masyado mga kalae. Kaya ililipat ko na sila mamayang gabi para at the same time maturuan na rin natin. At eto naman yung ating inakay na inilipat mga kalae kahap kahapon mga kalae, kagabi. Yung ating inakay na, na inilipat mga kalae. So kung makikita nyo naman, so goods naman sila kahit siksikan. So bali ano na nga sila, uh, sixteen. So meron pa tayong ililipat na apat. Yan, pero sa February, February seven pa yung isa mga kalae kasi medyo late na yun. Bali magiging twenty sila sa suma total. Ayan o, pag nailipat na natin lahat dyan ng inakay. Ganyan sila kadami mga kalae. Sa maliit na kulungan lang yan. Oh, maliit pero goods naman, di man sila nagkakasakit. So ito yung ating huling inilipat. So pakakawalan na nga natin sila ngayon, ngayong araw. Tingnan natin kung itong dalawa ay lumilipad na ito, tsaka yung isang checkered na nasa dulo yun. Oh. Tingnan natin kung lumilipad na. Sige. O, lipad. Sige, lipad kayo. Lipad na. Nahihiya pa eh. Tagal. Bago lumabas. Diyos ko naman, yun oh. Yun oh, yun oh, yun oh. Yun na, mga kalae. Sumama na. Ayan oh, mga kalae oh. Nagliparan na sila. At ito yung mga natira. Ayan oh. Yung ating red bar na ubod ng tamad. Lumipad. Ayan oh. Ang alam lang niya ay pumares. Ayan na. Umaangat na nga. Yung isa natin. Tsaka yung isang grise. Lumilipad na ata yung ating isang inakay pala. Nakaw. Nalinti ka na. Yung ating isang inakay, nawala na. Nasaan na yung ating isang inakay mga kalae? Pero ito yung ating mga ibon mga kalae. Ayan o. Kita nyo naman o. Magre-ranging na yan mga kalae. Pagka ano, maya-maya pa magre-ranging na yan. Lalayo na yan. Iikot na yan mga kalae. Ayan o. Medyo pa papunta silang uh, parte ng Tagaytay mga kalae. Ayan o. Sa Tagaytay. Lagi sila dyan. Ayun ating inakay. Nako. Huwag kang lalayo. Uy. Huwag kang lalayo. Bumaba ka na. Ayan na. Yes. Buti na lang <laughs> bumaba. Kinabahan ako doon ng konti mga kalae. Medyo bubuti bumaba yung <laughs> ating inakay. Buti na lang bumaba siya. Nakakatakot yun mga kalae. Kinabahan ako doon ng konti. <laughs> Mga kalae. Akala ko mawawala na. Ay dan color pa naman yun. Sayang. So ayan nga yan, mga kalae ang ating uh, flyers. Kita naman oh. Bumebelo pa yan mga kalae. Ano. Okay lang naman kung hindi sila magre-ranging o tutuldo kasi isang araw din sila nakakulong. So kinapos sila ng exercise. Pero okay na yan. Yung pa, isa pa. Lumipad pa. Yan o, yung isang itim.
Yan. At eto, yung ating tatlong inakay na inilipat mga kalae. Ano? Umaangat na sila. So sa susunod na mga dalawang, mga isang linggo, yung tatlong yan ay ikukulong na natin at hindi na natin pakakawalan sa loob ng isang linggo. At ang pakakawalan na lang natin ay yung mga flyers natin mga kalae. At eto na nga yung ating mga ibon mga kalae. Ayan o, medyo lumalayo na sila. Tumataas na sila. Oh. Tutuldok na yan mga kalae, maya maya pa. Ayan o. Yung mas maliit pa dyan, yan o, wala na. Diretso na sila, magre-ranging na yan mga kalae. Yan o, wala na o. Wala na, yun. Mga kalae, kita nyo pa. Yun. Yan, papunta na sila ng parte ng Lucena. Yan o, wala na. Nasaan na? Yun. Mga kalae. Yun o, kita nyo pa. Susum natin para mas madali nyo makita. Ayun. Nasaan na? Wala na. Ayun mga kalae, kita nyo pa. Ayun. Yan, okay lang kung sila hindi lalayo mga kalae. Ayos lang yan, walang problema. Wala na. Hindi natin nakita. Ayun, yun pa, yun pa, yun pa, yun pa, yun pa, yun pa. So yun mga kalae, mamaya ko na sila babalikan. Kapag ka pakakainin na lang natin sila, pag bumaba na sila mga kalae. So kahit hindi sila mag-ranging, okay lang. Basta kompleto sila, okay na yun sa akin mga kalae. So balik nga tayo dito sa ating mga inakay mga kalae. Ayan o, medyo mahaba na yung kanilang pakpak. So may pagkakataon na tong lumipad. Kumbaga, pwede na silang mabugaw, pwede na silang matakot at lumipad. So pakawalan ulit natin sila bukas. Pero titingnan natin kung sila'y magsusubok ng umikot. Pag sila'y umikot na o lumipad na, ikukulong na natin sila para matanggal yung kanilang kulit. So yun, yun muna ang ating update. So dito ko na nga tatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa Alae Nation Vlogs at sa ating Facebook page Alae Nation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes. So ingat mga kalapatids. Bye bye. Baka abutin tayo ng ulan kaya madali tayo magbablog ngayon. Let's go.